Ano ba itong nangyayari sa ating mundo? Sa ating bansa? Wala na kayang pagkakataon ng kapayapaan, ang katinuan? Saan ka papunta, daigdig? Ang kailangan siguro ay mga superhero tulad ni Darna, Captain Barbell, Plastic Man! Teka, teka, sino itong tila alitap-tap? Ay! Ang atseng ng mga atseng! Si Facifica Falayfay, ang sa flu. Tsuktsa na! Ipakita ang sa flakong plaka!
Akin na yung vanity mo.
Make my day.
Sapatos, ha? <laughs> Sige, palo mo! Oh! Kaya mo?
<laughs> Sabog ang tumbong mo. Di mo kilala si Commander Toothpaste. Matagal na kitang hinahanap.
Tata, patawarin niyo na ako.
Ang tatadyakan kita riyan eh. Tayo! Tayo!
Opo.
Babarilin kita. Hmm?
Wak, wak. Wak po.
Alin? Pwe.
Dalawa ang primary suspects na leader ng narcotic syndicate dito sa atin. Ang isa ay si Mike Rason, isang mayamang negosyante at may-ari ng pinakamalaking kumpanya ng gamot. At ang isa ay si Michelle, may may-ari ng isang gay club. Suspected din, isang front ng dope center.
Sandali lang, sandali lang. Be sure that you have a strong evidence. Kilala mo si Mr. Rason. Kilalang-kilalang sa pagka-pilantropo yan. Civic leader. May sabi tayo dyan. Siguruhin mo, bata.
Pero sir, baka naman front lang niya yon. Yaki civic leader, philanthropo. Pero ang katotohanan eh, ang panlabas niya eh maganda, pero ang loob eh marumi. Para bagang pusit.
Teka, teka, teka. Ang kailangan natin ebidensya, hindi opinion. Naintindihan ba, Pikong?
Baka mapipikon.
Tama si Chief. Maaari nga mali ang opinion mo kay Rason. Isipin na lang. Haka-haka ng may utak biya. Ay, naku!
Basta ang importante I want resource. Minamatyagang maigi ni Mayor ang operasyon natin tungkol sa sindikato.
Pero Daddy, totoo yung sinasabi ko. Maniwala kayo sa akin. Wala akong kinalaman doon sa sindikato na sinasabi ninyo.
Kung ganun, eh paano mo ipaliliwanag ito?
Ewan ko. Basta sa pagkaalam ko eh, yung mga binibenta kong gamot na galing kay Mr. Suarez, doon sa laboratory niya, eh yung mga legal.
Ano Suarez? Ang boss ng XYZ Laboratory ay si Mike Rason.
Ewan ko. Basta alam ko, Suarez.
Hindi naman dahil sa anak ko siya. Maaring naloko nga siya. Buong akala niya, legal itong mga dala niyang gamot.
Sargento, opinion mo lang yan. But unsubstantiated. Ang kailangan ay pruweba.
Kung ganon, I'll dig harder to get to the bottom of this case.
Ah, Pitong, dinaramdam ko, kailangan alisin kita sa kasong ito eh. Involve ang anak mo eh. And I have to detain him. Tambulo, take over after him.
Sir. Salamat, sir. Thank you very much.
And if it's any consolation to you, binabalik kita sa pagka-sarhento.
Totoo, sir?
Wala kang tiwala sa akin?
201%, sir. Thank you, sir. Wait, wait niyo. Pero, sir.
Tama na, tama na. Amoy sapsap yung bunganga mo. Anong kata... Ano tinatawa mo, ha? Gusto mong bumalik sa pagkakabo?
Wala. Hindi ho, sir. Kontento na ho ako sa pagkasarhento.
Ano yung report na yung radio wala nangyari? Nasabi ko na sa inyo, yung suspect nyo mali. Mapilit pa rin kayo. Ikaw yata ang utak niya eh.
Salamat. Marahil kung hindi ka dumating eh, nakikipagbulungan na ako sa mga bulate.
O tinatadtad ka na sa matadero. Sir,
Huwag mo na ako saluduhan. Pareho lamang naman tayo sarhento eh.
eh matanda ka sa akin eh.
No?
Ang ibig sabihin eh, senior ka sa akin.
Ah, well. <laughs>
Alam mo, maaari magkagalit tayo, no? Pero pagdating sa panganay, magkasama tayo. Lalo-lalo na sa mga petsa ngayon, di ba?
Salamat.
Alam mo, kayo talaga hinahanap ko eh.
Bakit?
Tenyente, buong-buong paniniwala ko na walang kasalanan si Rolly. Hindi naman dahil sa anak ko. Kaya nakikiusap sana ako sa inyo na maaari balik niyo ako sa kaso. At isa pa po, nakatanggap ako ng reliable information.
Teniente, maaari ba pagbigyan natin siya? Matinik ito eh.
Please lang ho, Tenyente. Nang maisalba ko naman ang reputasyon ng aking pamilya.
Ang totoo eh, indispensable ka sa akin. Kaya lang eh, di bale, akong bahala ron. Pero, talaga bang solid ang impormasyon mo?
Concrete, sir.
Bueno, total, buo naman ang tiwala ko sa'yo. Magaling ka, saka ganyang nagkakasundo kayo. I'll back you up. Tutulungan kita.
Thank you, sir.
Carry on. You're under arrest.
Ano under arrest? Oh, huwag kang masyadong mabilis, baba. Baka mapaaga ang baba mo sa impyerno. <laughs> Sorry, ha? Walang hiya ka. Panay ang dimot mo sa akin. Yaki huwag intindihin si Rason. Mabait na tao, pilantropo. Kaya pala lahat ng aming lakad, lahat ng aming raid, nabubulilyaso. Eh bukod sa kamiyembro ka na, ikaw pa nagchuchuchu ng red namin. Aray. Baba, pang-award ang acting mo. Gulat ako sa'yo. Bueno, bibigyan kita ng award.